Samantala, ay ikinagulat ng marami ang naging resulta ng partial at unofficial count para sa pagka-senador. May ilang kandidato mula sa kilalang angkan ng politiko ang nalaglag at ang mga pasok, mga bagong mukha at pangalan. Umaaksyon si Ina Zara.
Sa survey ng Pulse Asia noong 2014, pang number 40 si Joel Villanueva sa mga gusto ng taong kumandidato sa pagkasenador. Kaya kahit daw siya hindi maiwasang magduda noon kung may tsansa ba siyang manalo.
I told them that until such a time na dumudugo na yung kamay ko, that's the only time I would know na mananalo tayo. Ngayon, may chance na tayo kasi ang dami kong kalmot. Tumingin ako sa staff ko. Pinakita ko yung dumudugo yung kamay ko. Tapos lahat sila sa halip na, "Uy, are you okay?" Wala. Lahat sila, "Yay!" <laughs>
Sa partial and unofficial tally ng PPCRV, ginulat ni Tess Daman ang marami nang pangalawa siya sa may pinakamaraming boto, sunod kay Senate President Franklin Drilon. Sabi ni Villanueva, posibleng dahil ito sa mga programa niya sa TESDA at kaliwat kanang endorsement.
Bakit hindi ako? Bakit hindi po pwedeng manganak yung 9 million graduates? Bakit hindi po pwedeng magbunga yung hindi kayang sukatin na sakripisyo at mga ginawa ng aking mga volunteers?
Sa unang subok sa pagtakbo bilang senador, panalo rin agad si Sherwin Gatchalian, dating mayor ng Valenzuela at nagsilbi ring congressman. Pang-10 na siya sa kasalukuyang bilangan.
May experience na ako sa public service. Pagbukas ng Senado, July 1, trabaho na tayo kaagad.
Kahit naman sikat na sikat sa larangan ng boxing, bago ang apelidong Pacquiao sa Senado. Kahit masugid na taga-suporta ng unang standard bearer VP Binay, handa naman daw siyang makipagtulungan sa bagong pangulo.
I know Rodrigo Duterte well. Alam ko yung ano niya. Ganun lang siya magsalita pero yung puso niya eh, hindi naman na pagkakilala niya sa kanya eh, mapagmahal din sa kapwa yan. Yun lang, wag kang lumabag sa batas, wag kang gumawa ng kasalanan.
Nag-aagawan naman sa ika-12 pwesto ang parehong baguhan din sa Senado na sina Leila de Lima at Francis Tolentino.
Tapusin natin yung canvass. Yung canvassing, national canvassing.
Malayo na ang numero ng mga datihang senador na sina Serge Osmeña at TG Guingona. Posibleng indikasyon daw ito na iba na ang hanap ng mga botanteng Pinoy.
Parang naghanap sila ng bagong mukha because ang bagong mukha would reflect bagong politika, bagong pagsiserbisyo. Kaya makita natin yung mga performing senators, di ba?
Sa pagsubok sa bago, parang sumugal rin ang mga Pilipino. Panalo ba o talo? Malalaman yan sa susunod na 6 na taon. Umaaksyon bilang Pilipino, Ina Zara, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.